Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, kapag baguhan ka pala sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pinutin yung notification bell para naman lagi kang updated sa aking mga latest video tutorials. So ang tatalakayan po natin ngayon ay kung paano ba kumuha ng statement sa ating ATM card gamit lang ang ATM machine. So bali, ang makikita po natin sa statement nito ay ang last 5 transactions lang po. So kapag lampas ng 5 transactions na gusto mo, mas mainam na pumunta kayo sa branch of account nyo para mag-request ng statement sa inyong account. So guys, paalala lang po guys, kapag nagre-request tayo ng statement or last 5 transactions sa ating ATM card guys, siguraduhin nyo lang na yung machine na ginagamit nyo ay metrobank din. So tara na, umpisa natin kung paano nga ba mag-print ng last 5 transactions gamit lang ang ATM machines. So guys, ang una natin gawin, i-insert natin yung ating ATM card. Pagkatapos guys, please wait. And then, so tapos please enter your new personal identification number. So pipindutin natin yung ating 6-digit PIN number guys. So pipindutin na po natin yung ating 6-digit PIN numbers. Reminders, please protect your PIN all the times. And then pagkatapos, pipiliin natin yung others. Pipindutin natin yung others guys. And then tapos pipiliin natin yung statement print from savings. Tapos guys, your transaction is being processed. So hintayin natin saglit kasi pinaprocess pa yung ating transactions. Tapos guys, lalabas yung resibo. Doon po naka-print yung ating last 5 transactions. So tapos pwede kang mamili kung may iba ka pang transactions, pwede piliin mo yung select another transactions, or kapag wala na, pindutin mo yung remove my card. So sa akin, wala na akong ibang transactions, pipindutin ko na lang yung remove my card. And then please take your card. Thank you for banking with us. So pag lumabas na yung card guys, pwede natin kunin. So ganyan lang po kadali mag print ng statement last 5 transactions sa ating metrobank ATM cards guys. So sana nagustuhan nyo aking video. See you on my next video and God bless.